Dito sa
One, two, three, come on!
Welcome back to my YouTube channel. So, nandito tayo guys sa probinsya, probinsya ng Tarlac. So, tingnan nyo guys, yung, ayan, yung mga pananim, hindi naman na akin yan. Kunyari, huwag kayo maingay. Hindi ito sa asawa na, ay, sa ate ng asawa ko. So, dito yung mga pananim nila. Tingnan nyo naman mga guys. O, diba? Sariwang sariwa. Talaga masarap dito sa province, diba? Kasi mga gulay, mga sariwa. Ang mahal pa naman ng gulay ngayon, guys. Alam nyo yung ganito kalaking gulay ng upo, thirty-five pesos. Pero dito, libre lang. O, diba? Ayan mga guys, ang daming mga bunga. Pili-pili na. Bili na ng gulay. Gulay-gulay kayo dyan. O, diba? Ang ganda. Dami. O, yan. Meron din mga saluyot. May upo. Ayan. Tingnan nyo guys, oh, ang taba-taba nito, oh. Tingnan nyo, diba? Ito ay spinach. Ganyan kalaki yung dahon niya. Spinach yan. Spinach. Ayan. So, meron ding mga pipino. Yun, yung mga native na pipino, yung kulay puti. Medyo natuyo siya kasi dahil doon sa bagyo. So, mga medyo na ano yung mga kanyang mga dahon. Meron din tayong mga talong. So, ang presyo ng talong sa palengke ngayon ay one hundred twenty. Puhunan pa lang yun. Eh, pag ibebenta mo, baka ibenta mo na ng one hundred fifty ang kilo. Diba? Yun, oh. So, konti lang yung bunga niya. Kasi, medyo na ano siya sa, sa bagyong nagdaan.
So, ang mahal-mahal ng talong sa palengke. Alam niyo bang one hundred
Yung kay bagyong Ulysses ba, ang lakas ng hangin. Pati yung mga pananim na mga saging, ayan, mga wala ng dahon. So, medyo nasalanta sila ng ano, ng, ng bagyo. Yan, pati yung mga papaya na wala ng bunga, yung mga saging na wala, na nagkatumba-tumbahan silang lahat. So, ayan, tingnan niyo yung mga saging. Natumba na sila. So, ito ay pineapple. Marami ding mga sili. Ayan, punong-puno ng bunga. Ayan. Pero, yan, ganyan ang, ganyan ang buhay sa probinsya. Dito tayo, tingin naman tayo dito sa kabilang side. So, dito naman, marami ding mga talong. Yan. Talong-talong. Ito, mga sitaw. Ito ay sitaw naman yan. May mga sitaw. Dito sa banda dito, marami namang upo.
Ay ano, galing na tayo sa upuhan. Dito naman sa, ito, patola. So, ayan yung mga patola. Mga patola, yan. Ayan yung bunga. Diba? Ayan, patolang malaki. Ang haba-haba. Ayan naman sila. Ang laki-laki. Ayan, oh. Diba guys? Sa probinsya, makakapagtanim ka ng iba-ibang gulay. Hindi mo na kailangan bumili, lalo na sa panahon ngayon. Sobrang mahal ng gulay talaga. So, pag gusto mong magluto ng pinakbet, meron kang makukuha dito na gulayan. So, libre ka lang mamitas. Pag na medyo malawak yung iyong bakuran. So, pitas ka lang ng gulay. Ayan. Yung talong na bilog, nagtatago siya, diba? Meron ding mga, ito, mga kamote. Kamoteng kahoy. Yan, yung mga saging na wala na ng dahon. So, ganyan guys. Dito lang tayo sa province, province life. Mas masarap mag-stay sa probinsya. Diba? Yan yung mga may sitaw. Ang daming spinach. Ang tataba nila guys. O, tignan nyo. Diba? Merong mga saluyot, dahon ng sili. Sa palengke, ang mahal ng dahon ng sili. fifteen pesos kada tali. Ang konti lang ng dahon. So, meron din tayo mga talbos ng kamote. Yan. Pag gusto nating mag-ensalada with kamatis. Ayan, masarap yan. So, yan, ganyan lang. Sa province, guys. Masarap talagang manirahan sa probinsya. Sariwang-sariwa ang mga gulay. So, ayan guys. So, makikita nyo sa likuran ng bahay, sa gilid ng bahay. So, yan ay bulubundukin. Yan. Pero yan ay uh, darating ang panahon ay magiging green city na yan. Kasi uh, inaano na siya ng green city. Dinedevelop na ng green city. So, medyo mababawasan yung mga puno na nakapalibot dito sa lugar na ito. So, yan. Darating ang panahon, makikita natin yan. Wala na mga pananim. Puro building na lang lahat. So, kaya nauubos na yung province life na nakikita natin minsan kasi puro mga establishment na ang makikita natin. Kasi yung ibang mga farmers, binebenta na yung kanilang mga binebenta na yung kanilang mga lupa kasi yung iba sawa na sa pagtatanim. So, yan yung mga sili, yung sili, ano to actually, maanghang to, sobrang anghang nito guys. Pero ang tawag nila dito, devil's chilli. Pag, pag nag, uh, hinog na siya, nagiging orange, red, ganyan, yellow. So, dami niyang bunga. Ayan oh, ganyan siya kalalaki. So, malalaki siya. Sobrang anghang nito. Parang, akala mo bell pepper, pero hindi siya bell pepper guys. Ano yan, yung maanghang. Parang, Mas maanghang pa kaysa sa siling anis. Yun. Ganyan. So, ganyan siya. Ayun, nagtatago sila. Yung mga bunga niya. So, yan. Meron din mga, yan, yung mga manok, mga native chicken. So, kung wala kang ulam, manghuli ka lang ng isa dyan sa mga manok na yan. At lagyan mo na lang ng tanglad. So, ayan sila. Medyo nagtatago-tago pa sila. Ayun. Ayan. Yung mga manok. Ayan. O, tignan niyo yung saging. Sayang lang, natumba siya. O, nadaanan siya ng bagyong Ulysses. Ayan, sayang, ang liliit pa ng bunga. So, na ano lang siya, natumba lang siya dahil sa bagyo. Ayan, o, mga nawalan na ng yung ano, dahon. Natumba lahat yung mga saging, sagingan. Yan. So, nawalan sila ng ano, bunga. Sayang naman. Ayun. Wala na silang bunga. So, yan. Ang nangyari, yan. Yung sagingan, hindi pa, hindi pa time na matung, ma, ano yung bunga, nakuha na kasi nasayang lang dun sa bagyo. Ayan yung saging, oh. Nawalan na siya ng dahon, pero yung bunga, buti na lang andyan pa. Medyo matibay-tibay. Nilagyan na lang siya ng tungkod para hindi siya matumba. So, ang dami pa naman yung bunga, guys. So, look, nagkalat ng mga manok. Ayun, natatakot yung mga manok sa amin. Akala siguro nila huhulihin namin sila. Ayun. Sige, tinatakbo sila ng takbo. Takbo. Ayan, tago pa mga manok. Ayan, mga native chicken. Ayun sila. Pag wala kaming ulam, yari kayo sa amin. Yari ang tanglad sa inyo. Lagot kayo. Tatakas kayo, ha? Saan kayo pupunta, mga manok? Daw. Hindi. Ang tipid naman ito. Tingnan nyo, oh, iisa lang ang bunga. Nagtatago ka pa. Saan ka na nagpunta? Saan na ba yung bunga mo? <laughs> Iisa lang ang nakita. Ayun lang siya. Isa lang. Ayan lang. Ang tipid. Grabe ka naman. Ay, ayan sila. Nagtatago lang. Ayun. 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 Ayan, oh, may mga bunga siya, guys. Ayun, oh. Sitaw, bataw. Ano, nandito tayo sa bahay. Saan ka pupunta? Saan kayo pupunta? Nagtatago kayo, mga manok. So, yan, yung saging na galing din sa puno. Tinanggal na kasi nabagyo siya. Ayan. Hoy, anong ginagawa mo dyan, ha? Baba ka nga dyan. Baba! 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 Baba!
Tingnan niyo yung aso, nanginginain na. Nagugutom siya. So, nagsarili na siya dito. <laughs> Siya ay naglilinis ng mga plato.
Ano yun, anak?
Ayan.
Anong hinihingi mo, anak?
So, meron din dito mga manok.
Nagugutom ka ba?
Maraming mga manok.
Ano yun, anak?
So, marami silang mga manok. Ano ba to? Bahay ng ano? Ay, chicken! Chicken! Daming chicken! Mga manok. Wala na sila. Pagala-gala. Pagala-gala na yung mga manok. Meron ding baby, baby goat. Yan, si baby goat. Tahimik na tahimik siya. So, nandito tayo sa likod ng bahay, <laughs> guys. Sisilipin na natin yung papaya. Yung papaya dito, maliit lang siya, yan. May isa siyang bunga. Pero hindi yan yung aking kukuha na ng picture. Ayan din yung mga sili, oh. May mga bunga din siya. Ayan, ang dami niyang bunga. Mga hinog na. So, ito yung ating kukunan ng picture. Maganda talaga siya kasi mababa lang. And then, tingnan niyo yung mga bunga niya, guys. Medyo mababa lang siya. So, yun na!
Hindi ko maakyat kasi ang baba lang nito.
Dadan! Papaya! Hinog na hinog. So, ang dami niyang bunga, guys, to. Hinog na hinog na siya. Mababa lang. Abot na abot mo siya. Ayan, oh. So, ganyan lang siya kababa, guys. Caring-caring mo siya. Abot na abot. Ayan. So, mababa talaga siya.
Hindi ko maakyat kasi ang baba lang nito.
Ayan, oh. Diba? Ang baba lang. Yung mga sili, tingnan nyo, namatay na siya. So, sili yan, guys. Tingnan nyo, oh. Ayan, natumba siya. So, dami niyang bunga. Sayang, ang mahal pa naman ang kilo ng sili. Alam nyo ba kung magkano? two hundred fifty yan sa market. So, ganyan lang. Tingnan nyo, ang baba. Ganyan lang, nandun na sa lupa. Sayang naman sila, oh. So, meron ding mga ampalaya. So, yan. Para nawala na <laughs> siya ng bunga. Nasaan na yung bunga mo? Wala na. Nawala na yung bunga niya. Nagtatago na sila. So, nawala na siyang bunga, guys. Medyo naanuhan siya ng bagyo. So, yan. Nawala na yung bunga niya. Mga bunga. Ayan yung mga papaya. Sayang lang, natumba siya. Oh. So, yan. Ayan ang mga bunga niya. Oh. Hinarvest na nang wala sa panahon. Oh. Pati yung mga pipino, ayan, sayang. Na-harvest nang wala sa panahon. So, hindi pa i-harvest. Na-harvest na dahil sa bagyo. So, nagkalat na yung mga ano.